Magandang umaga po, mga kalaki. Ayan, ayan. Siyempre po ngayon pong umaga, May 17 na po. 3-digit lucky numbers po ang ibibigay natin ngayon pong 8 a.m., mga kalaki. At sa mga suki nating mga followers dyan na nakatutok at nag-aabang na po ng mga lucky numbers natin na magagandang tips, eto na po ang 3-digit lucky numbers. China, 189, Singapore, 204, Hong Kong, 312, Dubai, 098, Malaysia, 667, Taiwan, 830, Thailand, 938, Philippines, 735, India, 204, New Zealand, 687, Australia, 771, Mexico, 269, Canada, 835, Greece, 401, Israel, 785, Las Vegas, 965, Alaska, 288, Saudi, 309, Japan, 457, Italy, 638, Germany, 620, Korea, 833, Texas, 1277, 127 lang. Ayan po, mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Ngayon pong 8 a.m. ng umaga, syempre po May 17, i-rumble nyo po yan, mga kalaki, at 3-digit lucky numbers. Mananalo tayo. Good luck.